Trabaho daw si Madam Ivana.
Mabait, pero nakakaba.
Ah,
Alam mo ba yung ano, yung second taping namin?
oh.
Ikukwento ko lang. Alam mo na pressure ako kasi syempre na-shock ako kasi hindi ko talaga ma-imagine na yung idol ko dati, yung kaharap ko na tapos kasama mo pa sa eksena.
Oo.
Alam mo yung kaba, yung natitense ka.
Oo.
Alam mo yung script na hindi mo mabitawan dahil nga naghalo-halo yung kaba, naguguluhan yung isip ko, yung tense.
Oo. Oo.
Alam mo yung ganun pakiramdam?
Oo.
Kaya para tuloy nakahiya yung eksena ko sa TV. Pero hindi, ayusin ko yan, kaya ko yan.
Ang galing mo nga daw eh.
Di ba?
Oo, ang galing mo daw.
Siyempre, bago lang naman ako sa larangan ng mga ganyan na eksena, hindi naman ako artista, di ba ni? Dati lang naman ako sa tulay, sa ilalim ng tulay, nakatira, tapos ano, hindi naman yan ang linyahan natin.
Oo. Oo.
So nakakakaba pala talaga pagkaharap mo talaga yung mga big stars, celebrities, di ba?
Oo.
Mga famous celebrity stars. Talagang hindi maiwasan talaga yung kabahan ako. Pero alam mo ba, ang bait nila kasi huwag kang kakabahan, relax ka lang, eh, magaling sila na.
Oo. Oo. <laughs>
Ako lang to, gusto mo halikan pa kita, mga ganun, nakakatawa, nakakatawa ng puso, ilaganon ako ni ano, hinalikan ako ni Coco Martin.
Wow.
Oh, di ba hindi nyo kinaya, hinalikan ako ni Coco Martin.
<laughs> <laughs>
Hindi nyo kinaya, di ba?
Hindi mo na video?
Oh, ano na, nasa lang ba yan? Magbayad na kayo?
<laughs>
Ma'am, oh, istab nyo, ma'am. Ma'am, istab nyo, soft drinks po ito.
So, ayan, sobrang ano, tuwa na kinuwento ni Diwata Pares yung eksena niya sa Batang Quiapo.
Dalawa lang po binayaran. Ilan to, madam? Ilan to? Ang waiting time natin ay 20 to 20 to 30 minutes. Madam, ano sa'yo? 500 lang. Dalawa ba isa lang? Isa lang, no? May stand na kayo pareho? Okay lang.
Madam Diwata,
Next po, next, next, next!
maraming nagbasa yung Madam Diwata.
Wala pang chicken, waiting pang chicken.
Guys, tinan mo, nakapaalang oh.
Oh.
Nakapaalang siya.
Madam Diwata, daghan nagbasa yo sa cake.
Napakasimpleng tao.
Ginawa mo ng sobre ang cake.
Ay, hindi. Tatlo yan. Next po.
Siya ang nagkasar ngayon.
300 lang, tatlo. Ito po, soft drinks yan. Pwede naman po. Dalawa. Next!
Hi! Talagang dinayo ka pa namin dito, ah.
Hello.
Yan.
True, true, true. Thank you.
<laughs>
Boss!
Saan pa kayo galing? Ay, yung pera.
Idol ka namin eh.
Tatlong overload.
Yung nagbasa yung Madam Diwata sa cake, ginawa mo daw sobre.
I don't care.
<laughs> Yan, I don't care daw. <laughs> Hindi naman nasira yung cake.
Lechon kawalan sa lechon bulaklak. Yun po yung overload natin na 100 ang rice. Pero meron man dyan, Pares Bulalo, meron, yung parang available, no? Second na 20 minutes. Barbecue natin na sa niluluto pa.